Mga kapilipi, nandito na ako sa Matnog. Mag 6 o'clock na, malapit na mag alas 6. Dito na ako sa Matnog. Nakarating din sa wakas. Yan, sa haba ng biyahe namin. 25 hours mula Muntinlupa to Matnog. 25 hours. Wow. Tricycle ang gamit. Ito, yung aking tricycle. Iyo, yan ang aking tricycle. Diba? Yan ang aking tricycle, diba? Peace. Yan, mga kapilipi. Ayan ang mga bapor dito, oh. Ayan, oh, mga marami sila. Marami sila pero hindi kami makakasakay. Waiting. Ayan, mga kapilipi, oh. Aalis na si Santa Clara. Naiwan kami. Pero tatlo yung Santa Clara dito, ayan, oh. Mga kapilipi, malayo na si Santa Clara yung isa. Ayan.
Ay, grabe ang karga, oh.
Bigat niyan. Oh, malayo na si Santa Clara. Hindi na matanaw. Ayan, oh.
Pipihit yan.
Yan, mga kapilipi, alis na rin yung isa. Si Santa Clara, General Santos. Ang barko sa Matnog. Mga kapilipi. Alis na. Bye-bye.
May umatras na ferry. Hindi na bangka, ferry na. Umatras ang ferry. Uy. Umatras. Yan, mga kapilipi. Umatras yung ferry. Dadaong siya dito. Ayan, dyan siya dadaong. Oh. Dadaong siya dyan, mga kapilipi. Renzo. Pangalan ng ferry, Renzo Loie. Okay. Galing. Galing umatras.
Doon, tumabi ka doon.
Ayan, mga kapilipi, sasakay na sila. Ayan, oh. Ayan po yung sasakyan namin, mga kapilipi, oh. Ayan, oh. Ito yung aming tricycle. Si Kolang Kolang. Ayan, mga kapilipi, oh. Sasakay na sila sa Santa Clara. Yan po yung aming sasakyan na bangka. Ay, bapor pala. Ano ba yan? Bangka na yan. Kay laki-laki ng bangka na yan, mga kapilipi. Oh, dito lang po yan sa Matnog. Oh. Yan. Nauna yung malalaking truck. Ayan, oh. 18 truck ang laman. Wow. Puro paatras. Yan, papasok na sa Santa Clara Ferry.